Magandang buhay mga kabutingting, meron tayong gagawin dito na isang Vivo V19 Neo. Ang problema niya ay lumobo na yung kanyang battery. Ayan, makikita nyo sa video, naangat na yung back cover nung unit. Buti na lang at hindi nabasag yung kanyang LCD. Sa likod siya umangat. Unang gagawin natin, i-hot air natin yung kanyang back cover para matanggal natin yung likod at yung battery. Iwasan nyo lang yung lens ng camera na matapatan ng hot air sapagkat baka lumabo yung ating camera. Kapag nainitan nyo na, natansya nyo ganyan, wala kayong hot air, pwede yung blower sa buhok. Ayan, gumamit kayo ng panungkit. Dahan-dahan lang sapagkat yung dikit niyan ay yung double adhesive tape. Madikit siya mga kabutingting. Ayan. Pag hindi na kaya, pwede nyo gamitan yung parang card. Ayan, matigas yan. Paikot. Ayan, ingat lang kayo na mabasag yung ating back cover. Pero hindi naman siya glass katulad ng ibang unit. Jelly naman siya, malambot siya. Pero pag napuwersa, may posibilidad pa rin mabasag. Yan, medyo madikit siya kahit nainitan na natin. Pero konti lang naman na yung tatanggalin natin, halos sa ibabaw saka sa ilalim na lang sapagkat angat na rin sa gitna. Ayan. Konting-konti na lang. Ayan, angat na. Ngayon, dito sa may side na yan, ingat lang kayo kasi yung sa fingerprint niya, nasa volume, ay nasa power. Ingat lang kayo, baka matamaan nyo yung flex niya. Ayan. Nasa gilid ng malapit doon sa may camera. Kaya unti-unti lang yung pag-angat. Ayan o. Doon sa kabila. Tapos yung camera lens. Ayan. Doon sa cover ng case niya.
Back cover. Yan, nakadikit yan. Ayun, natanggal na natin. Ayun, battery, nakita nyo. Nakalobo na siya. Buti na lang hindi sumabog. Kapag ganyan yung unit, palit battery na kayo agad. Baka kasi sa harap magpuwersa yan, babasag yung LCD nyo. Pangalawang gagawin natin, tanggalin natin yung tornilyo nung ating board. Yung back cover ng board natin, tatanggalin natin kasi yan eh, para maiangat natin yung flex ng ating battery. Sapagkat magpapalit tayo ng battery. Ayan. Kung ikaw ay napadaan sa aking channel, please like and comment. Subscribe na rin mga kabutingting. Pwede mong i-share yung mga aking video at click mo na rin ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod na video. Ngayon, pag natanggal na natin yung tornilyo, tanggalin natin yung SIM tray sapagkat yung side cover ang iaangat natin. Ayan. Sungkitin nyo lang dito sa gilid. Ayan o. Para matanggal natin yung, nakaipit kasi yung cover ng board doon sa side cover, kaya kahit matanggal natin tornilyo, hindi natin maiangat, kaya kailangan tanggalin natin yung kanyang side cover. Ayan. Dahan-dahan lang dahil manipis yung kanyang side cover. Ayan o. Pwede nyong kukuhin kung medyo mahaba yung kuko nyo. Medyo matigas. Para madali. Hindi na natin susungkitin. Ayan o. Pagtapat doon sa may SIM tray, ingat lang kayo. Ayan, natanggal natin. Check lang natin kung may mga tornilyo pang naiwan. Pag wala, angat nyo lang doon sa gilid. Ayan, meron pa isa. Ngayon, susunod natin yung flex nung battery. Ayan. Gumagana pa yan mga kabutingting, kaya lang lobo na siya. Kaya huwag nyo nang pagtiyagaan ganyan. Huwag kayong manghinayang na pagawa o gawin nyo. Sapagkat mas malaking problema pag sumabog yan. Nakakalason yung amoy nung battery. At maaaring maka-apekto rin doon sa cellphone. Ayan, check natin.
Tingnan natin. Sungkitin natin sa gilid. Panungkit nyo, maganda plastic para hindi mag-ground kung tamaan man yung mga pyesa. Ayan yung flex ng battery. Ayan. Iangat nyo yan. Tapos, dito sa side niya, kahit saang side yan, pwede nyo siyang sungkitin para maiangat nyo yung battery. Ayan. Sabi nung may-ari, napalitan na rin daw to dati ng battery, ganun din lumobo. Kaya hindi na original yung battery na nakakabit. Ngayon, ayan, pinalitan natin, ay papalitan natin siya. Pag natanggal natin yan, ayan, ganyan lang ah. May dikit kasi sa ilalim yan eh. Ayan. Side, sa kabilang side ulit, sa ilalim, yan, pwede nyo din siya sungkitin. Ayan, oh, lobong-lobo na yung battery. Yan. Natanggal nyo, maiiwan yung plastic dyan eh, para hindi mag-ground yung ating battery. Ayan, lumalobo na siya oh. Ngayon, ito yung ipapalit natin. Ayan oh. Naka-box pa siya ng plastic. Ayan. Ito yung bago. Parehas siya. Pero mas makapal yung luma. Tingnan nyo. Kasi nakalobo na siya eh. Para na siyang pagong. Ayan. I-trial natin. Yung mga bagong battery mga kabutingting, kapag ka good siya, meron siyang karga na 50% pataas. Kapag ka, halimbawa, may pagkakataon na kinabit nyo, tinesting nyo eh, 10% lang, pwede nyo siyang ibalik yung kanyang battery. Kwan yun, reject yun, factory defect yun. Hindi magtatagal yun. Madaling malobat yun pagka ganun. Kaya, ayan, kabit natin yung kanyang flex at try natin siyang i-on para makita natin kung okay ba yung ikinabit nating battery. Ayan. Ito yung luma. Tingnan nyo. Lobong-lobo na siya. Hintayin lang natin ng saglit sapagkat pag ganyang nabuksan yung unit, magkukan yan eh, maglo-loading yan. Loading muna yan. Kaya antay lang muna natin ng konti. Segundo lang naman yan. Ayun, nagbukas na. Oh. Ngayon, titingnan natin kung ilang percent siya i-charge natin. Tingnan natin.
Ayan, charge natin para makita natin kung ilang percent siya. Ayan. Ayan, may sign na siya nung charging. Kidlat. Ayan. Ayun, oh, may karga na siya. Yung kulay green na yun, yun na yung karga niya. Mahigit kalahati. Mga 60% siguro. Ayan, oh. Okay na okay siya. Good yung battery mga kabutingting. Tsaka isang tip, pagka ganyang bago yung battery nyo, huwag nyo munang gamitin pagka ikinabit. Ang gawin nyo, i-charge nyo siya ng 100% hanggat hindi siya nagpo-full charge. Kahit full charge na siya, i-charge nyo pa rin siya ng mga 5 to 10 minutes. Saka nyo siya gamitin. Unang karga para mabuhay lahat yung mga battery cell ng ating battery. Ngayon, ikabit natin yung mga tornilyo para bubuuin na natin yung ating ginawa. Isang Vivo V19 Neo. Ayan, medyo latest na unit. Medyo mamahalin. Eh, pagka naikabit na natin yung mga tornilyo, ang gagawin natin, ibabalik natin yung kanyang back cover. Didikitan natin yon ng panibago. Ayan. Paikot. Kaya tanggalin muna natin yung double side tape na ikinabit. Ayan, linisin muna natin para hindi siya nakabukol pagka dinikitan natin ng adhesive. Ang gagamitin natin dito ngayon mga kabutingting yung adhesive pang LCD. Ayan, pang pwedeng back cover. Ayan, oh. Paikot lang naman yan. Ayan, kahit na marami para hindi umangat yung likod. Pero ipipix natin mabuti ito. Gagamitan natin siya ng clamp at patutuyuin natin siya ng kalahating oras para kapit na kapit yung ating back cover. Ayan. Pinaka-safe niya rin kasi yun kung sakaling mabasa. Ayan. Kasi pag natuyo itong adhesive na ito mga kabutingting, para siyang rubber, parang goma. Ngayon ilapat nyo. Paglalapat dyan, pataas muna. Ayan. Tapos pababa sa side.
Para lapat na lapat siya ron sa side cover, doon sa frame. Ayan. Ngayon kapag ka na-sure nyo ng pantay na ganyan, ayan o. Ay nilalagay ko na yan. Yan yung clamp mga kabutingting. Lagyan nyo ng clamp. Kung wala kayong clamp na ganyan, pwede nyo gamitin yung tape. Masking tape. Pwede. Para hindi siya umangat. Kasi hindi agad-agad natutuyo yung mga kalahating oras bago matuyo yung adhesive. Hindi siya quick dry na minutes, minutes lang eh, tuyo na. Kaganyan, kailangan <clears throat> patuyuin ng kalahating oras para dikit na dikit yung back cover. Ayan, check lang natin. Ayan, kung lapat na lapat. Tapos, kung gumagana ng maayos yung mga power button saka volume button, kapag kasi nagbaklas tayo ng side cover, doon nakakabit yung power button saka volume button. Kailangan nakalapat yun. Ayan, kalahating oras na lumipas, tanggalin natin at lilinisin naman natin yung side cover. Ayan, huwag nyong kalilimutan yung SIM tray na ikabit, ibalik. Ayan o, dito sa gilid na yan, may naiwang kulay itim yung dikit natin. Ganyan lang paglilinis. Pwede rin gamitan ng cotton na damit o kaya bulak. Ayan, tapos yung pinalilinis ko na yan, ayan, electronic thinner mga kabutingting para malinis yung ating, para maging parang bagong-bago siya. Ayan o. Ayan yung ginagamit ko. Yung iba ang ginagamit yung fluid, lighter fluid. Maganda rin yun. Basta yung mga chemical na mabilis matuyo na liquid. O pwede yung panlinis. Ayan, ngayon i-on natin. Ayan o, open na siya, di ba? Antay lang natin ng saglit. At okay na yung ating ginawa. Antay lang tayo para masigurado natin. Ayan o, bumukas na. Ayan, may password siya. Charge natin para makita natin kung ilang percent. Ayan o. Makita nyo, mahigit 60, 64%. Okay na okay yung battery natin. Good siya.